Yes, hello. Magandang araw na naman po sa inyong lahat mga kapatid at welcome back sa ating munting channel. Marami pong salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating munting channel. Marami pong salamat sa inyong pag-share at pag-likes ng ating mga video. Sana naman po ay nakatulong sa inyo ang mga kaalaman at karunungan na naibahagi ko dito sa ating munting channel. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kapatid. Nandito na naman po ako upang makapagbahagi na naman ng isang karunungan na inyong magagamit upang mapahupa ang galit ng isang tao sa inyong harapan. Ito po ay isang malakas na orasyon. Kaya naman, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe ay mag-subscribe na po kayo at paki-on ang inyong notification bell. Bago natin simulan, sa mga bago pa na nakatuklas ng ating channel, ay inirerekomenda ko po sa inyo na mag-scroll po muna kayo sa ating mga nakaraang mga video. Nang sa ganoon ay magka-ideya kayo at hindi kayo malilito kung papaano paganahin ang mga orasyon na naibahagi ko dito sa ating munting channel. Marami po akong video na nai-upload sa nakaraan ko pong mga uploads na nagpapaliwanag kung papaano paganahin ang mga orasyon. Kaya panoorin po muna ninyo ang aking mga nakaraang video nang sa ganoon ay maintindihan niyo po. Ipagpapatuloy na po natin ang ating video. Alam ko marami sa atin ay may maraming mga kaaway. Hindi talaga natin maiiwasan ang mga sitwasyon na yan. Kahit na anong bait at anong ingat ang ating gagawin, ay talagang magkakaroon talaga tayo ng kaaway. Kaya naman po, sa bidyong ito ay ituturo ko ang isang malakas na orasyon upang humupa o mawala ang galit ng isang tao sa inyo. Gaano man kalaki o anumang klaseng kasalanan ang inyong nagawa sa isang tao, anuman kalaki ang kanyang galit sa inyo ay mawawala ito kung iyo itong masasambit sa iyong isipan sa kanyang harapan.
Una po ay pabisain muna ang orasyon na ito, lalong-lalo na sa mga baguhan pang gumagamit ng mga orasyon. Kailangan nyo po muna itong dasalin ng siyam na araw, umaga at gabi. Unahan nyo po ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya. At pagkatapos ay isunod po ang orasyon na ito at iihip sa inyong sarili. Yan po ang pa- isang paraan upang mapagana ang orasyon na ito. Pero sa mga kapatid natin na marami ng karanasan sa pagpapagana ng mga orasyon, ay alam na ninyo kung ano ang gagawin kahit na hindi na ninyo ito didebosyonan ng siyam na araw. Alam na ninyo kung papaano ito paganahin. At narito ang paraan ng paggamit ng orasyon na ito. Kung sakaling nasa inyong harapan ang tao na nagagalit sa inyo, ay banggitin ang orasyon na ito ng tatlong ulit at isunod ang kanyang pangalan ng tatlong ulit at pumadyak ng mahina sa lupa. At aasahan ninyo na mawawala o huhupa ang galit ng isang tao sa inyo. Magiging maamo siya sa inyo at magiging kaibigan mo na ito. Narito ang orasyon na iyong babanggitin ng tatlong ulit bago ang kanyang pangalan. Inimisit, perwisit, dinimisit, puh. Yan ang makapangyarihang orasyon upang humupa ang galit ng isang tao sa iyo. Sundin ang tamang proseso nang sa ganoon ay mapagana mo ito. Sana ay makatulong sa inyo ang orasyon na ito. Marami pong salamat sa inyong panonood at pakik. Hanggang dito na lamang po ang aking video. God bless po sa inyong lahat at ingat po palagi.